Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon, halika na. Ibibigay ko na sa iyo ang mga bagong code na mga combo lucky numbers, private lucky numbers, extra lucky numbers. Pinaghalo-halo ko po ito para po sa inyo. 4-digit lucky numbers sa iyo na. Ito na po, Korea 7288, Germany 9193, Italy 6732, Japan 4715, Saudi 6287, Alaska 9969, Las Vegas 3138, Israel 2372, Texas 4166, China 6775, Singapore 9430, Hong Kong 2126, Dubai 7879, Malaysia 7471, Taiwan 9126, Thailand 1035, Philippines 5672, India 1337, New Zealand 2136, Australia 6479, Mexico 1492, Canada 7188 at Greece 3050. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayong umaga. Halika na, pati ako, lalaban ako ngayon, tatayaan ko yan kasi eto, nararamdaman ko, dapat manalo rin naman kami. Grabe naman para may pambigay ako sa inyo. Okay? At sana manalo rin kayo. Good luck!